Ayan. Maglamaw mi guys. Mamig butong. Ito pagkataasa guys oh. Nagkuhag butong si Wing Wing. Na. Oh.
Sabi nga.
Ayan. Na, nagkanta-kanta pa guys. <laughs> Di ba? Hastang taasa guys. Kaya na niya guys. Bisan pag mag-una na yung ulo inignaog guys. <laughs> Weng! Mag-una imong ulo inignaog.
Ay.
<laughs> Ayan.
Grabe yung ano?
Mm.
Ayun.
Sarap. Akala ko, Weng, mauna yung ulo mo.
Ay.
<laughs>
Ulo.
Unang ulo. Hmm.
Ulo ha.
Magbaba ba? Iunang ulo. Murag halo. <laughs>
Dinihi lagi. Usay halo da datar gyo, lalo do.
May halo?
Ah, ide.
Yun. Maglamaw mi guys. Sarap to. Gamot sa U T I yung sabaw guys. Yan ang malakas dito guys mag-akyat ng niyog. Wing-wing lang malakas sa kalam. Si Wingwing lang sa kalam. Kumatkat sa niyog.
Walang pa yan?
Hmm. Diba? Dito
Isa ka bulig ay.
sa kabulig, hurot ang lubi.
Buok. Isa ka buok.
Yan. Yan ang maganda dito guys sa probinsya kasi gusto mong kumain ng niyog, anyan, saging. Gusto mo nang kumain ng saging, marami. Yan. Yan ang asinda ko guys. Ang laki no. Asinda ng asawa ko yan guys. <laughs>
Ah, tong.